Shaina Magdayao, agaw buhay ngayon sa ospital matapos ang hindi pa mawaring dahilan. Naging laman ng usap-usapan ngayon ang tila namumuong relasyon sa pagitan nila Piolo Pascual at Shaina Magdayao. Matapos mapansin ng maraming netizen ang madalas na pagsasama ng mga ito at sweet na sweet pa raw ito sa isa't isa. Noon pa man daw ay madalas na silang namamataan at malimit na magkasama, mapatravel din daw ito abroad. Ngunit hindi inamin ng mga ito ang totoong namamagitan sa kanila. Dahil na rin sa mga ilang larawan na viral online ay di na raw maikakaila na may namamagitan talaga sa mga ito. Hindi lang daw basta magkaibigan, kung saan ay ayon naman sa aming nakalap na impormasyon ay umamin na sa isang interview sina Shaina Magdayao at Piolo Pascual tungkol sa kanilang totoong relasyon sa isa't isa. Ayon sa kanila ay mas pinili na lang daw muna nila na ilihim ang kanilang relasyon para na rin sa kanilang privacy. But we decide na ipaalam na rin ito. Masaya kami both and alam na namin na kahit di namin ito agad isa publiko ay naiintindihan ito ng mga nagmamahal sa amin, saad ni Shaina. Kaya naman halos wala nga raw paglagyan ng tuwa ang kanilang mga tagahanga sa kanilang ginawang pag-amin tungkol sa kanilang relasyon ngayon.